Walang sino man ang nakakaintindi ng takbo ng pulitika sa bansa hanggang hindi natin naiintindihan na hindi naman talaga ang mga problema natin ang pangunahin nilang pinagsisikapang solusyunan, kundi ang mga sarili nilang problema kung paano sila maihahalal muli sa ikalawang pagkakataon, sa ikatlo, sa ikaapat at sa susunod pang mga panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang namayagpag sa pagiging lingkod bayan. Iniangat ang kanyang distrito, pinaunlad at ipinakilala sa kapuluan hanggang makarating sa Kapitolyo bilang ama ng lalawigan. Ngunit sa kanyang pagnanasang patuloy na maglingkod, patuloy din niyang tinanggap ang mga di kaya-ayang intriga sa pandinig na nagpapatunay na walang permanenteng kaibigan o kaaway sa pulitika. Ang kwento ni Governor Rafael Puchero Nantes o yung tinaguriang Kuya Raffy ng lalawigan ng Quezon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Paano nga ba natin mapipili ang tunay na lingkod bayan sa hindi? Gayong lahat sila ay nagnanais makaupo sa pwesto. Isinilang noong ika-4 ng Enero taong 1957, si Rafael o si Raffy Nantes ay tubo sa bayan ng Polillo sa probinsya ng Quezon. Siya ay lumaki sa kanyang lola Teryang, kapiling ng mga isda na kanilang ibinebenta sa mga bahay-bahay para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Nang sila ay lumipat sa Maynila, nanirahan ang pamilya niya malapit sa Kampo Aguinaldo at dito naging shine boy ng mga general at iba pang mga opisyal ang batang si Raffy bilang pantustos sa kanyang pag-aaral. Sa mababang paaralan ng Kampo Crame siya unang nag-aral ng elementarya. Bago niya ito pinagpatuloy sa kanilang probinsya sa Quezon, dito siya nakapagtapos sa mataas na antas noong taong 1978. Kumuha naman siya ng BS Mechanical Engineering sa National University at Master's Degree sa Business Administration sa Philippine Christian University at kapwa siya nagtapos sa mga ito noong taong 1983. Simula noon, nagtrabaho na siya sa iba't ibang kumpanya at excellent ang kanyang record sa mga ito na nakahawak pa ng pinakamatataas na posisyon. Dahil bilang isang engineer at businessman, si Raffy ay isa ring inventor na nakagawa ng industrial